Gambala sa kanila. No? Sige, sandal po kayo.
Manugang niya yun.
Sige po, sandal lang po. Wala kang nararamdaman?
Wala naman.
Yung totoo.
Opo.
Wala talaga.
Opo.
O ito, may mararamdaman ka na. Sige. Kulam po ito ha. Tsaka babaeng nakaitim, no? Wala kang nakikitang aninag na nakaitim na babae.
Wala naman po.
Wala. Sakit doktor, pikit. Ah. Wala. Alam mo pinipiga ko.
Opo.
Okay. Ibig sabihin, pinipiga ko na, hindi ka pa nasasaktan, na. Ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Babae nakaitim.
Aray, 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 aray.
Yan po yung babae nakaitim, no? Yan po yung sumusunod sa inyo.
Aray, aray, aray.
Ito naman po ang kulam. Kilala mo lang din, nanay. Pikit.
Aray, aray. Magtiis ka.
Sa Torarepo, Teneto Perarotas, Pistila Ramanarim.
Aray, aray.
Puh!
Aray, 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 aray.
Oh, nakanina pa kita titingnan. Ah, lubayan mo to ha.
Aray.
Ha? Lubayan mo to ha.
Aray ko.
Nagkakaintindihan pala. Dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige, kanina pa kita nakikita eh. Kung naman. Sige na. Pati mga tao rito, lulukuhin mo.
Aray, aray, aray.
Sige, gagaling to ha. Gagaling to.
Aray.
Sagot!
Aray.
Gagaling nga.
Aray.
Gagaling pala.
Aray ko.
Dalawang kamay inutusan kita. Sige, pababa, pababa.
Aray ko. Eh, ang sakit eh.
Sige pa. Kaya nga gagaling to ha. Sige, sige, baklas, baklas. Konti pa, konti pa. <coughs> Mag-usap tayo, hindi yan ganyan ha. Ha? Mag-usap tayo ha. Ha?
Aray, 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 aray.
Kaya nga mag-usap tayo.
Aray.
Gagaling to ha. Gagaling.
Aray ko.
Lubayan mo to pala ha. O, konti na lang, konti na lang.
Aray.
Uy, ano mo na lang yung isang baso makisuyo. Ayun. Hindi ko mabitaw, mamaya kumawala eh. May mga gantong kumakawala. Tapos bigyan mo na lang sila mamaya tigagalawa ha.
Opo.
Okay, ayun. Okay. Ah, aalis, a, a, aalis na yung ano nito ha. Kulam ha.
Aray, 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 aray.
Aalis na ha.
Aray, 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 aray ko, aray ko, aray.
Ha. Aalis na pala.
Aray ko, aray ko.
Ah, sige, sige, konti na lang, konti na lang.
Aray ko.
Konti na lang. Ito po yung mga masasarap na nahuhuli.
Aray ko.
Talagang gigil ako, gigil. Okay, sige pa, sige pa.
Nag
Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila, humingaw ng basbas sa'yo na parusahan ko gumagambala kay Nanay San Ipratnik Sakmik.
Aray, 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 aray. Aray, aray, aray.
Agal!
Sakit.
Nay, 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 nay.
Wala pang ano niya. Asin.
Wala kasi, lagyan mo konti. Andito na lang tayo. Si Sir, meron ka rin. Meron ka.
Hmm, naiinom.
Ano kaya, naiinggit kaya?
Ubusin?
Okay.
Inggit po, inggit. Okay, shout out sa lahat. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Sita, Sis Maika, and Brother Janjan.
Si Angel, tinawagan ko rin, wala yung kwan eh.
Sa mga gusto pong magpagamot, tawagan nyo lang ako sa cellphone number ko na nandiyan dyan.
Wala yung amo niya.
Dating ko natin.
At usap tayo, home service tayo.
Hmm. Ay, wala.
Sa mga karatig lugar ko, tawag
Sandali lang kamo
Wala, kaya doon
mo na bago pumunta sa
yan ba?
wala yung amo niya.
bahay. Okay, maraming salamat.
Tinawagan ko nga.
Puh!